Okay mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. SilverVoice T V mga kaibigan, pupunahin po natin ngayon pong araw po na ito ang uh, talaga nga namang uh, walang hanggang pagpapapansin ni Imee Marcos sa halip na gumawa ng mga panukalang batas at uh, hanggang maging it, uh, ganap itong batas po natin, uh, hindi po yan ginagawa ng ating pong mahal na senadora. Bagkos, hanap po siya ng hanap ng putik na ibabato po sa kanyang mga kalaban. Uh, isa na din dyan sa kanyang kapatid, sa kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez at maging sa talaga nga naman pong maugong ngayon na number one uh, rated na senatoriable sa susunod pong two thousand twenty-five senatorial election na si uh, Representative Erwin Tulfo. Kasi po dito po sa huling survey no, nung uh, last part ng January mga kaibigan, si Representative Erwin Tulfo po ng A C C I S Party List nakakuha po ng sixty percent mga kaibigan. Pumapangalawa si uh, dating Pangulong Duterte. Siyempre, may lakas pa din yung, uh, may apila pa din sa tao yung Duterte mga kaibigan. Ikatatlo, lagi lang naman din nandyan mga kaibigan, Vicente Tito Sotto. Number four lang si Imee Marcos. So, siguro, eh threatened po si Imee dahil uh, number one si Erwin Tulfo mga kaibigan. So, kailangan niyang gumawa ng kaparaanan para batuhan ng putik ito pong si uh, Representative Congressman, mga kaibigan, ni si uh, Sir Erwin Tulfo. Ngayon, ano po yung binabato po ni Imee Marcos dito kay uh, uh, Erwin Tulfo? Mga kaibigan, kung inyo pa matatandaan, noong nakaraan, ako po'y gumawa ng content regarding A K A P, no, na programa po ng gobyerno. Tinitira po yan ng mga senador sa pangunguna po ni Imee Marcos, where ito pong si uh, A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo has admitted that it was he who thought of the Ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung A K A P nga mga kaibigan, a one-time cash assistance middle uh, class workers earning twenty-three thousand or less. Okay? So para po itong mga ayuda, no, parang yung four piece mga kaibigan, para po sa mga uh, mamamayan ng Pilipinas na kumikita ng minimum, no, twenty-three thousand sa isang buwan or less. Eh kung tutusin twenty-three thousand, napakababa po nun, ano. So yan po ay kine-question ni uh, <laughs> Imee Marcos. Hindi daw po nila yan alam. Ngayon, pag-uusapan po natin yan mga kaibigan. So, tuloy ko lang to, no, yung uh, uh, ito pong article ng Inquirer dot net. According to Tulfo, he thought of A K A P when he was still Secretary of the Department of Social Welfare and Development, o D S W D, as he had observed that middle-class workers are often neglected or left behind in most government aid programs. Ngayon po ang question dyan, bakit po ninyo kino-question yan, Senadora Imee Marcos? Bakit po? Kasi hindi kayo makarelate sa buhay ng mga talagang mahihirap. Ito nga, hindi nga ito mahirap na pinakamahirap eh. Middle class pa po ito. Pero kahit middle class, mga kaibigan, syempre, eh kinakailangan din niya ng tulong. Imagine twenty-three thousand a month na gross income. Eh, ilang araw ba meron sa isang buwan? Tatlong po. Eh, di kinulang ka pa ng seven mil. O, di ba? So, hindi din ano, hindi, kumbaga paycheck to paycheck din ang buhay ng uh, nakararami sa ating mga kababayan, mga kaibigan. So kaya po may progra- yung mga programa ganito, well appreciated po yan ng mga middle class. Ano ho, eh kung ako po, eh, nung nagtatrabaho pa, kung may ganitong programa, kaysa mangutang ako ng five mil, eh pupunta ako ng D S W D, mag-a-apply ako niyan, no, hanapin ko kung na, nakalista pangalan ko, o aalamin ko kung anong proseso niyan, makakuha lang ako niyang AKAP, ano na yan, uh, ayuda na yan. So ito mga kaibigan, sabi po dito sa uh, artikulo ng G M A News Online, February fourteen mga kaibigan, sabi po dito, sabi po ng Kamara, Imee Marcos signed BICAM report that includes D S W D's AKAP. Ngayon, ayan na po. Ayon po sa dokumento, Imee, Senadora Imee Marcos, lumagda nga po pala kayo. Nung yan po ay dinin, uh, dininig, no? Both Senate and uh, House of Representatives, may lagda po kayo dyan. Bakit po ngayon nagmamaang-maangan kayo? Ay, saan ika galing itong pondo ng AKAP na ito? Parang hindi namin alam. Ano po ba kasi? Mag-focus po kasi kayo pag nag-hearing para po hindi nyo po nakakalimutan, ano? Ano po sabi dito? Lawmakers from the House of Representatives on Wednesday disputed Senator Imee Marcos' questioning of the twenty-six point seven billion Ayuda sa Kapos ang Kita Program o yung AKAP of the Department of Social Welfare and Development, saying she was among the signatories of the Bicameral Conference Committee report that included the Social Assistance Program in the proposed twenty twenty-four national budget. Okay. Sa bicameral uh, meeting mga kaibigan or conference ng Senado at uh, Kamara, eh, dokumentado po kayo, uh, Madam Senator Imee Marcos, na kayo po ay sumang-ayon at kayo po ay lumagda pa. Ano ho? So, paano nyo po makikestyon? Eh, yung pirma nyo nandun sa pagdinig, nag-participate kayo at uh, hindi naman po siguro makakaligtas sa tenga ninyo kung sinabing twenty-six point seven billion ang budget po dyan. Ano ho? Ba't po kayo ngayon ay magmamaang-maangan? Hala, saan galing yung ano na? Hindi yan ika namin alam. Bakit? Para lang pasamain yung uh, imahe nung uh, nag-isip ng uh, ano na yan, programa na si Representative uh, Erwin Tulfo. Eh ako, kung ako, mid, syempre, hindi pa naman hindi pa naman tayo talaga sobrang yaman. Kayo po baka hindi nyo kami maintindihan, 'di ba? Dahil uh, syempre lumaki ho kayong uh, marangya ang pamumuhay. Siguro hindi nyo kami maintindihan. Pero kung ako uh, talagang botante, no, at uh, uh, namumuhay sa minimum uh, wage, mga kaibigan, tapos may programang ganito si Erwin Tulfo para sa aming mga mahirap, tapos kukontrahin nyo, eh kung ako ganyan, nararapat lamang na number one si Erwin Tulfo, eh iboboto ko talaga yan. Biruin mo, kayo po, wala po kayo ibang ginawa kundi pumuna ng pumuna. Eh kung hindi, ayaw nyo po, eh bakit hindi nyo na lang po gawin yung ginagawa din nila ng mga iba nyong kapwa lawmakers para bumango din, pumogi din kayo sa taong bayan.
Di ho ba? Eh, ang gagawin nyo, ay, bakit kaya ika number one si Erwin Tulfo? Ano ginawa niya? A K A P. Ah, magkano pondo? twenty-six point seven billion. Nako, ala, hindi ko alam yan. Ah. Nakalimutan ko ika. O, eh, ko-questionin na, bakit wala kaming alam dyan? Oh, di ba? Paano? Ay, ano, dadada, uh, dadalhin na naman sa ano? Sa, <laughs> sa publicity na naman. Di ba? Na parang dumaan na naman kunyari sa illegal. Pero wala pong illegal na nangyari dito. Mismo pong kamara ang nagkumpirma na po na mismong si Imee Marcos na kumikwestiyon dito ay signatory o pumirma dito po sa A K A P budget na twenty-six point seven billion. Ano po sabi dito? They approve it. In fact, Senator Imee signed this committee report. O yan, sabi po ng ano ha, sabi ng uh, Kamara, this BICAM said House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales in Sandra Aguinaldo's and Tina Panganiban Perez reports on twenty-four oras. O, nakita nyo na po. Oh, eh paano nyo po sasabihin wala po kayong alam dyan? Check your records, uh, Imee Marcos. Check your facts. Hindi po yung pa-interview kayo ng pa-interview. Gusto nyo lang pasamain yung palibasa na. Yun po ang mahirap eh. Pagka talagang mahal ka ng taong bayan, matunog ka sa taong bayan, ah, kagaya ni uh, Congressman Erwin Tulfo, nag-number one. Eh syempre po, yung mga behind sa kanya, naturalmente, naku, kailangan natin gumalaw, malapit ng uh, twenty twenty-five uh, senatorial election, gumalaw tayo, naku, mababa tayo sa survey. Oh, syempre, di ba? Eh napapabalita pa, parang si si Willie Revillame, di ba? Parang tatakbo din yata yon, di ba? Nandun sa prayer rally ni ng mga Duterte. Oh, eh pag tumakbo pa yon, eh di mag mas lalo kayo mag-aagawan sa ano, sa boto. Oh, yan. <laughs> Syempre, uh, ngaragan na. Ano, nako, kailangan natin gumawa, ano, at least dungisan natin ang pangalan ng naka-number one ngayon, no? Pero again, ano, para po sa amin, mas ramdam ng nakararami, no? Mas ramdam po ng mga mahihirap nating mga kababayan kung sino po talaga yung gumagawa ng mga programa para po lalo mas ma, uh, mapaginhawa ang buhay po ng mga mahihirap nating kababayan. Ito po, ano, sabi po ng Inquirer dot net. Uh, senators unaware. Sabi po ng mga senador, ha, unaware daw po sila sa twenty-six point seven billion A K A P budget insertion. Sabi po yan ni Imee Marcos. Uulitin ko po ha, ito Inquirer ha, Inquirer ang nagbalita nito. Sabi po ni Senador Imee Marcos, senators unaware of twenty-six point seven billion A K A P budget insertion. Paano nyo po yan mapapaliwanag, Senator Imee, na mismo pong uh, Kongreso nagkumpirma uh, na doon po sa conference po ninyo ng Senado at uh, Kongreso ay kayo po ay uh, nag-participate at kayo po ay pumirma. Paano nyo po yan na uh, maipapaliwanag ngayon? O, di ba ho? Di ba? Ay, nako, mahirap po kasi ang ganyan magsalita. Mag, mag, magsalita kayo sa interview na ganito uh, para lang uh, magbato ng putik sa mga katunggali ho ninyo. Wag hong ganon, Senator Imee. Alam nyo po, sa akin ha, bilang uh, mamamayan? Sa halip po na batuhin nyo lagi ng putik ang kapatid ninyo, ang pinsan ninyo, yung nag-number one sa, sa survey na si Erwin Tulfo, gawin nyo din po yung ginagawa nila. Trabaho, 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 performance, performance, performance. Huwag po puna. Kasi po pag puna, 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 eh ngayon pa lang po, ay baka po hindi kayo manalo niyan kasi puro ho kayo reklamo eh. Di ho ba? Gayon po ang gawin ninyo, ah, Senadora Imee Marcos. Kasi kahit ano pong pagpuna at pagbato ng putik ang gawin ninyo, kung ang tao naman po ay walang makitang output o mga nagawa po ninyo para sa bayan, eh hindi po kayo talaga magagawang mahalin ng publiko. Yun lamang mga idol. SilverVoice T V, magandang hapon po sa inyo lahat.